Nang makita ito, bumulong si Jury, anong problema sa kotse na ito? Nahaharangan ng kotse ang pintuan ng tindahan at anong klaseng walang ingat na tao ang... Ngunit bago niya natapos ang kanyang pangungusap, dahan-dahang bumaba ang bintana ng Lamborghini na nagpapakita kay Ryu sa loob. Sa isang mainit na ngiti, kumaway siya at bumati kay Jury, hinihimok siyang magmadali. Si Jury, nang makita si Ryu sa loob ng Lamborghini, ay medyo nagulat at nagpanik dahil kanina lang ay tungkol na siyang magsalita ng masama tungkol kay Ryu. Nang magbago ang traffic light sa berde, si Jury, na medyo nag-aalala, ay nagmadaling tumakbo patungo sa limitadong edisyon na Lamborghini ni Ryu. Lumapit siya sa bintana ng kotse, ang kanyang mukha ay nag-aalala at medyo naguguluhan, at tinanong si Ryu kung kanya ba ang kotse. Si Ryu, na may mainit at magalang na tono at may tiwala sa sarili ng ngiti, ay sumagot na oo, ito ang kanyang sasakyan, at labis siyang humihingi ng paumanhin sa pagparada nito sa harap ng kanyang tindahan. Nagparada si Ryu ng sasakyan doon upang sunduin siya. Sa puntong ito, nagulat si Jury at naisip, kaya ba ni Ryu na basahin ang kanyang isip? Sumagot siya na ayos lang at hindi siya nagmamalasakit. At sa mga salitang iyon, pumasok siya sa sasakyan. Pagkatapos, sa loob ng ilang segundo, umarangkada ang Lamborghini, agad na bumilis. Si Jury, sa kabilang banda, ay medyo kinakabahan habang pinapanood ang tanawin mula sa sasakyan. Sabi niya na ito ang kanyang unang pagkakataon na sumakay sa ganitong sasakyan. Si Ryu, sa kabilang dako, ay nagsabi ring ito ang kanyang unang pagkakataon na sumakay sa ganitong sasakyan. Alam niya na ilang buwan na ang nakalipas, siya ay isang mahirap na talunan, kaya pareho sila, at maaari na siyang maging mas komportable at hindi na kinakabahan. Pagkatapos, nang siya ay medyo mas komportable na, humarap si Jury kay Ryu at tinanong siya kung magkano ang halaga ng ganitong sasakyan. Palagi niyang gustong magkaroon ng ganitong sasakyan, ngunit, sa totoo lang, ito ay isang pangarap na tila hindi maabot. Sumagot si Ryu nang walang pakialam, hindi naman masyado, mga 900 milyong won lang. Nang marinig ang salitang 900 milyong won, nagulat si Jury at nagstammer, 9.900 million. Sinabi ni Ryu na hindi naman ito masyado. Tinanong niya si Ryu kung alam nito kung ilang convenience store ang maaari niyang buksan sa 900 milyong won. Kung ang kanyang pamilya ay hindi kumain ng kahit ano sa loob ng 30 taon at nag-ipon lang ng pera, halos imposible pa ring makakuha ng ganitong halaga. Si Ryu, na nakatuon sa pagmamaneho, ay sumagot na kumpara sa perang nakuha niya mula sa lottery, hindi ito masyado para sa kanya, kaya ayos lang.
Si Juri, sa kabilang banda, habang nag-e-enjoy sa tanawin, ay nag-isip na tama siya. Hindi na si Ryu ang kawawang talunan na dati ay inaapi. Siya ay isang nagbago na tao ngayon at higit pa rito, siya ay isang mayamang tao na may 60 bilyong won sa kanyang pangalan. Ngayon, parang sila ay namumuhay sa magkaibang mundo at si Ryu ay lalong lumalayo sa kanya. Bigla, isang naisip ang pumasok sa isip ni Juri at siya ay medyo nahihiya at naguguluhan. Habang hawak ang kanyang buhok, naisip niya na sa paraan ng kanilang pagsasakay, na nakabihis, tiyak na parang date ito at siya ay medyo nahihiya. Sa puntong iyon, tahimik na sinabi ni Ryu na, sa totoo lang, may kailangan siyang ipagtapat kay Juri. Nang marinig ang salitang ipagtapat, sapat na ito upang maguluhan si Juri. Ang kanyang buong mukha ay namula at parang nag-short circuit ang kanyang utak. Parang sumabog ang usok mula sa kanyang ulo tulad ng pagsabog ng bulkan. Ngayon, ang buong mukha ni Juri ay pula. Ang kanyang paningin ay nagiging malabo at siya ay pawisan. Sa isang nanginginig at mahinang boses, tinanong niya, "Ano? Tingnan, tingnan, ipagtapat." Hindi pa siya handa para doon. Kailangan niyang maging mentally prepared para dito, bulong niya. At si Ryu, na nakikita si Juri sa ganitong estado, ay narinig din ang iniisip ni Juri dahil sa kanyang kakayahan, ang inner thought skill. Si Ryu ay naging medyo kinakabahan din at sinabi na hindi naman ito kakaiba na ipagtapat at hindi ito ang iniisip ni Juri, kaya huwag magkamali ng pagkaintindi. Agad na bumalik si Juri sa kanyang katinuan at nagsabing, "Nagkamali ng pagkaintindi? Ano ang sinasabi ni Ryu?" Ipinagpag niya ang kanyang kamay at sinabi na may pumasok lang sa kanyang mata, kaya siya kumikilos ng ganoon. Pero sa kalooban, siya ay labis na nahihiya na gusto niyang tumalon mula sa bintana ng sasakyan o magtago sa butas ng daga. Pagkatapos, nang ang sitwasyon ay naging medyo normal, sinabi ni Ryu na sinabi niya kay Juri na may isang matandang lalaki na may baboy sa kanyang ulo na dumating sa kanyang panaginip at sinabi sa kanya ang tungkol sa lottery number. Tama ba? Ganito nakuha ni Ryu ang kanyang panalo sa lottery. Sumagot si Juri, "Tama iyon." Iyon ang sinabi ni Ryu sa kanya. Pero pagkatapos ay sinabi ni Ryu, sa totoo lang, hindi iyon totoo. At inamin niyang siya ay nagsinungaling. Nang marinig ito, medyo nagulat at nalito si Juri sa simula. Nagpatuloy si Ryu na ipaliwanag na sa katunayan, nakuha niya ang impormasyon tungkol sa winning lottery number mula sa kanyang kakayahan. Ipinaliwanag niya na mayroon siyang kakayahan ng future sight. At dahil sa kakayahang iyon, paminsan-minsan ay nakakakita si Ryu ng mga bisyon ng mga pangyayari sa hinaharap. Kaya nalaman niya ang tungkol sa winning lottery number. Ngunit ito ay totally random at hindi niya nakikita ang anumang tiyak na hinaharap na nais niyang makita.
Minsan, nakakakita si Ryu ng mga kakaibang bisyon tulad ng kulay ng underwear ng kanyang kapitbahay o iba pang mga kakaibang bagay. Nang marinig ito, si Juri ay masiglang pumalakpak at pinuri si Ryu, sinabing talagang mayroon siyang cool na kakayahan. At higit pa rito, ang klase ni Ryu ay isang natatanging klase. Si Ryu, maaaring siya ang Diyos ng kamatayan, ngunit siya ay talagang isang birheng talunan sa harap ng isang babae kapag alam niyang gusto siya nito. Kaya't may sweet na ngiti, sumagot siya, mukhang ganoon nga, ngunit hindi naman ganoon kalaki ang kanyang kakayahan dahil hindi ito nakakatulong sa kanya sa labanan. At ang kanyang laban ay hindi rin ganoon kaganda dahil hindi ito nakakatulong sa kanya sa labanan at talagang mahina ang kanyang laban. Pagkatapos, si Juri, na mas komportable na sa harap ni Ryu ngayon, ay nagsabi, hindi ito ganoon. Maaaring makakuha si Ryu ng intel o bisyon ng kung ano ang maaaring mangyari sa mga susunod na laban at gamit ang kaalamang iyon, makakaligtas siya. Nagpasalamat si Juri kay Ryu sa pagsasabi sa kanya ng katotohanan at talagang masaya siya na nagtitiwala si Ryu sa kanya na ibinunyag ang kanyang lihim. Sa puntong iyon, si Juri, na mas nasasabik ay nagsabi, dahil sinabi sa akin ni Ryu ang kanyang lihim, gusto ko ring ibahagi ang ilan sa aking mga lihim. Si Ryu, na narinig ito, ay sinubukang sabihin na ayos lang, ngunit bago pa man makapagsalita si Ryu, nagsimula nang magsalita si Juri tungkol sa kanyang mga lihim. Ipinaliwanag niya na sa unang round, nakuha niya ang kakayahang protection. Gamit ang kanyang kakayahan, maaari niyang pataasin ang stats ng iba o pataasin ang kanyang sariling stats. Ipinaliwanag niya na kung may 5 tao sa loob ng 10 metrong radius sa paligid niya, makakagawa siya ng 5 layer ng barrier at mapapalakas ang sarili na ginagawa siyang mas malakas, kaya't mas maraming tao sa paligid niya, mas nagiging malakas siya. Si Ryu ay nakinig sa lahat ng ito na may ngiti. Sa wakas, matapos niyang ipaliwanag, humarap si Yuri kay Ryu na may malaking ngiti at sinabi na talagang maganda ang pakiramdam na ibahagi ang kanyang kakayahan sa isang taong maaari niyang pagkatiwalaan. Talagang masaya siya. Si Ryu ay tumawa ng kaunti. Hindi alam kung ano ang sasabihin dahil alam na niya ang lahat tungkol sa kanyang kakayahan mula sa kanyang nakaraang buhay. Pagkatapos, tinanong ni Juri si Ryu, ngunit bakit mo biglang sinabi sa akin ang lahat tungkol sa iyong mga kakayahan at lihim? Ipinaliwanag ni Ryu na ang pagtatago nito mula sa isang kaibigan ay nakabother sa kanya at naramdaman din niyang hindi ibubulgar ni Juri ang kanyang mga kakayahan. Nang marinig ito, si Juri, na medyo nagulat, ay nagtanong kay Ryu kung may iba pa siyang nais sabihin sa kanya. Nagpatuloy si Ryu na ipaliwanag ang lahat ng mangyayari sa ika-4 na round na pinatutunayan na tama si Juri.
Talagang nakita niya ang isang bisyon ng kung ano ang mangyayari sa ikaapat na round. Ibinahagi niya ang lahat ng detalye kay Jury tungkol sa ikaapat na round. Nang marinig ito, nagulat si Jury at sumigaw sa gulat, "Totoo ba ang sinasabi ni Ryu? Iyon ba ang mangyayari sa ikaapat na round?" Si Ryu, na may seryosong ekspresyon, ay nagpatunay na totoo ito at nagbigay babala kay Jury na maging alerto sa lahat ng oras dahil walang nakakaalam kung ano ang maaaring gawin ng ibang mga manlalaro sa ikaapat na round. Sumagot si Jury na may determinasyon, "Okay, gagawin ko." Pagkatapos, si Jury, na nakatingin sa labas ng bintana na may mainit na ngiti sa kanyang mukha, ay nakaramdam ng ginhawa at labis na kasiyahan. Nagsimula siyang mag-isip at tahimik na magpasalamat kay Ryu sa kanyang isipan. Talagang nagpapasalamat siya kay Ryu sa pagbabahagi ng lahat tungkol sa ikaapat na round dahil sa pag-aalala para sa kanyang kaligtasan, upang makaligtas siya sa ikaapat na round ng walang seryosong pinsala. Pagkatapos, si Jury, na medyo nahihiya, ay dahan-dahang humarap kay Ryu at nagbigay ng mapanlikhang sulyap sa kanya. Naisip niya kung may nararamdaman si Ryu para sa kanya, at kung iyon ang dahilan kung bakit siya nag-aalala para sa kanya. O baka ginagawa ito ni Ryu dahil magkaibigan sila. Ano man ang dahilan, lihim na umaasa si Jury na balang araw ay magkakaroon ng damdamin si Ryu para sa kanya. Habang siya ay nalulumbay sa mga pag-iisip na ito, si Ryu ay patuloy na nagmamaneho ng sasakyan. Hindi sinasadyang narinig ang lahat ng iniisip ni Jury dahil sa kanyang kakayahan sa kanyang isip. Ang eksena ay lumipat at nakita natin si Ryu na nakaupo sa kanyang kama habang hawak ang kanyang iPhone Ultra Max Giga Edition, tinitingnan ang larawan ni Jury. Si Ryu ay talagang seryoso. Siya rin ay medyo kinakabahan. Iniisip na wala siyang ideya na may nararamdaman si Jury para sa kanya. Ngayon, napagtanto niya na sa kanyang nakaraang buhay, anuman ang sitwasyon, palaging tinutulungan siya ni Jury. At minsan ay nag-sacrifice pa siya para iligtas si Ryu. Ngayon, napagtanto niya kung bakit. Dahil si Jury ay palaging may gusto kay Ryu mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Pagkatapos nito, isinara ni Ryu ang kanyang telepono. Inilagay ito sa tabi niya sa kama. Inayos ang kanyang unan at natulog. Naisip niya na wala siyang oras upang mag-isip tungkol sa mga damdamin at pag-ibig ngayon. Darating ang tamang panahon para sa kanya. Sa ngayon, kailangan niyang gawin ang lahat upang protektahan ang mga mahal niya sa buhay. At para doon, wala siyang oras para sa pag-ibig. Mabilis na lumipas ang panahon at dumating ang araw ng Marso 31.
Alas 11:56 ng gabi, 5 minuto na lang bago magsimula ang ikalawang round. Si Ryu, nakahiga sa kanyang kama, ay nagbabrowse sa tindahan, naghahanap ng kagamitan. Bumili siya ng Shadow Gloves of Darkness na may epic grade. Ang kakayahan nito ay kapag suot na, ang guwantes ay magiging transparent sa gabi at anuman ang sandatang hawak ng nagsusuot ay magiging semi-transparent. Magdadagdag din ito ng lakas at liksi ng 5 puntos. Si Ryu, malalim ang iniisip, ay handang-handa na dahil ang guwantes na ito ay may malaking papel sa ikalawang round. Talagang excited siya para sa round na ito. Habang malalim ang kanyang pag-iisip, may kumatok sa pinto. Lumingon si Ryu sa pinto at walang iba kundi ang ating kaibigang si Wani. Medyo natatakot at nag-aalala siya at tinanong si Ryu kung malapit na bang magsimula. Lumapit si Wani kay Ryu, nagtatanong kung handa na ba siya at kung makakaya ba niyang tapusin ang round na ito. Si Ryu, para lang asarin si Wani, ay nagsabing malalaman ni Wani kapag pumasok na siya sa ikalawang round. Si Wani, na patuloy na nag-aalala, ay nagsabi na nang sabihin ni Ryu na ang kanyang natatanging kakayahan ay ang makakita ng hinaharap, talagang natuwa siya. Akala niya, gamit ang kakayahang ito, makakaya ni Ryu na malampasan ang lahat ng palapag ng hindi namamatay. Pero ngayon na dumating na ang oras, talagang nag-aalala siya. Sinabi ni Ryu na ang pagkakita sa hinaharap at ang kumilos ayon dito ay talagang magkaibang bagay. Nang marinig ito, lalo pang natakot at nagpanik si Wani, sinabing kailangan talagang makabalik si Ryu ng buhay sa anumang paraan. Sa pang-aasar, sinabi ni Ryu kay Wani na huwag magsalita ng malas dahil iyon ay isang death flag. Nagpatuloy silang makipag-chat ng kaunti at ngayon ay ilang segundo na lang ang natitira. Dahan-dahang ipinikit ni Ryu ang kanyang mga mata. Iniisip na talagang mahirap ang round na ito dahil tinatawag itong death round. Nang tuluyan na niyang ipinikit ang kanyang mga mata, ipinakita na ang lahat ay dumating na sa ikalawang round. Si Youngman ay nakatayo na may inis, nakayuko dahil muling ipinaalam ng sistema na dahil sa mga parusa, ang lahat ng kanyang stats ay permanenteng nabawasan ng 50%. Medyo nagpanik si Youngman, nagngangalit ang mga ngipin, iniisip na hindi siya makapaniwala na ito ang resulta ng pagtataksil sa musclehead. Bukod dito, wala na rin siyang 10 utos na magagamit sa ikalawang round. Patuloy na nagpanik, sinimulan ni Youngman na tumingin sa kaliwa at kanan, sinusubukang hanapin kung may tao o mga dating kaibigan na nagtatago o nagbabalak na patayin siya upang maging susunod na zone leader.
May isang anak ng kanyang kaibigan na nagbabala sa kanya na papatayin siya ni Youngman sa ikalawang round. Pero nang tumingin si Youngman sa paligid at tumingin pataas, siya ay naguluhan at nagulat. Ang buong lugar ay itinayo gamit ang material na puno ng puti. May mga kakaibang estruktura na lumulutang sa langit, ngunit lahat ay puti. Nang makita ito, lalo pang nagpanik si Youngman, iniisip, anong klaseng quest ang magaganap sa kakaibang lugar na ito? Hanggang sa kanyang makikita, wala kundi puti at ang lahat ng puting kulay sa paligid niya ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam na parang siya ay isang daga sa laboratorio at may nagmamasid sa kanya mula sa itaas. Sa sandaling iyon, napansin ni Youngman si Ryu at nang makita siya, lalo siyang naiinis, iniisip na lahat ng ito ay nangyayari dahil sa salbaheng Black Scythe.